Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Kamakailan ay sumulat ang isang kongresista sa US government kung saan nag-request ito na sana makakuha ang Pilipinas ng isang malakas na warships ng Estados Unidos. Ito ay ang Ticonderoga class cruiser. Base sa report ay formal nang nakapagpadala ng liham ang kongresista at inaantay na lang ang magiging sagot ng US Department of Defense. Bakit kaya interesado ang Pilipinas na makuha ang isang warship cruiser ng Amerika, ang Ticonderoga Cruiser? Kaya naman sa videong ito ay tatalakayin natin kung ano-ano nga ba ang kakayahan at armamento ng barkong ito. Ang Ticonderoga class cruiser ng Amerika ay isang klase ng mga advanced na guided missile cruiser ng United States Navy. Ang mga barkong ito ay dinisenyo upang magbigay ng proteksyon laban sa iba't ibang banta sa dagat, himpapawid at ilalim ng dagat, lalo na sa mga operasyon ng Carrier Strike Group. Narito ang mga pangunahing kakayahan at armaments ng Ticonderoga class cruiser. Mga kakayahan: Aegis Combat System. Ang Ticonderoga class ay may Aegis Combat System na nagbibigay ng malawak na kakayahan sa radar at fire control. Ito ang nag-aalaw sa barko na mag-detect, mag-track at mag-engage ng maraming target sabay-sabay sa malalayong distansya. Multi-role capability. May kakayahan ang cruiser na labanan ang iba't ibang klase ng banta mula sa mga eroplano, missiles, submarines at iba pang barko. Command and control. Ginagamit din ang mga Ticonderoga cruisers bilang mga flagship na may kakayahan sa command and control na nagpapahintulot sa kanila na manguna sa mas malawak na operasyon ng fleet o task force. Anti-air, anti-surface at anti-submarine warfare. Sila ay handang tumugon sa iba't ibang banta mula sa ere, ibabaw ng dagat at ilalim ng dagat. Mga armaments: Vertical Launch System, VLS. Ang mga cruiser na ito ay mayroong VLS cells na kayang magpakawala ng iba't ibang missiles katulad ng SM-2, SM-3 at SM-6 missiles para sa air defense, Tomahawk missiles para sa strike missions laban sa mga target sa lupa, ASROC anti-submarine rocket para sa anti-submarine warfare, MK-45 5-inch gun. Ang cruiser ay may 5 pulgada, 127 mm na kanyon para sa labanang ibabaw at pangsuporta sa mga puwersa sa lupa, Phalanx CIWS, Close-In Weapon System.
May 20 mm Phalanx CIWS ang barko para sa last-ditch defense laban sa mga missiles at iba pang mabilis na banta. Harpoon anti-ship missiles. Mayroon itong Harpoon missiles para sa labanang ibabaw o anti-ship capabilities. Torpedo tubes. May mga torpedo launchers na naglalabas ng Mark 46 na torpedoes laban sa mga submarino. Helicopter support. May flight deck at hangar para sa SH-60 Seahawk helicopters na nagbibigay ng dagdag na kakayahan para sa surveillance, anti-submarine at search and rescue operations. Ang mga Ticonderoga class cruiser ay nananatiling isang mahalagang bahagi ng naval defense ng Amerika, lalo na sa modernong labanan na nangangailangan ng advanced at multi-role na kakayahan. May plano ba o interes ang Pilipinas na bumili nito? Oo, may mga balita na ang Pilipinas ay interesado sa pagkuha ng mga decommissioned Ticonderoga class cruisers mula sa Estados Unidos. Ang mga cruiser na ito ay pinaghahandaan bilang posibleng donasyon para palakasin ang kakayahan ng Philippine Navy, lalo na sa gitna ng pagtaas ng tensyon sa South China Sea. Ang ganitong uri ng barko ay maaaring magbigay ng modernong radar, anti-air, anti-ship at anti-submarine defense capabilities na magpapalakas sa depensa ng Pilipinas sa rehiyon. Ang tanong, kaya bang mag-maintain ng Pilipinas ng ganitong klaseng warships? Magiging isang malaking hamon para sa Pilipinas ang pag-maintain ng Ticonderoga class cruiser. Ang mga barkong ito ay nangangailangan ng advanced na maintenance at logistics, lalo na sa mga sophisticated systems tulad ng Aegis Combat System at sa mga armament tulad ng missiles at radar. Bukod dito, ang operasyon ng mga ganitong barko ay mahal at nangangailangan ng mataas na antas ng training para sa mga crew. Maaaring magdulot ito ng mabigat na gastusin at dagdag na pagsasanay sa Philippine Navy kung itutuloy ang paggamit ng ganitong klase ng barko. Gaano ito kalaki at magkano ang estimated na presyo nito? Ang Ticonderoga class cruiser ay may habang humigit kumulang 173 metro, 56 na talampakan, lapad na 16.8 metro, 55 talampakan, at displacement na umaabot sa 9,600 tonelada kapag fully loaded. Sa orihinal na produksyon, ang presyo ng bawat isa ay tinatayang nasa pagitan ng 1 bilyon hanggang 1 bilyon at kalahating dolyar. Ngunit dahil karamihan sa mga Ticonderoga class ay decommissioned na, maaaring bumaba ang kanilang halaga, lalo na kung ito ay ibibigay o ibebenta bilang surplus ng Estados Unidos. Ano sa inyong palagay mga idol, aprubahan kaya ng Estados Unidos ang request ng Pilipinas? Ay comment mo na yan sa baba para malaman din namin ang inyong opinion.
Bago tayo mag-end ay shout out po muna sa ating mga solid supporters, top commenters at new subscribers. Shout out kina Jefferson Gaming YT, Antoinette and Kyle, Ramon Nosma, Yon Suwaib, Chijum Dami, Jason De La Rosa, Antonio Pauyon, Ronel Tagud, Tony Chua, Sonray Cueto, Sammy Cuevas at JB Lau. Maraming salamat po mga idols sa inyong panunood at suporta. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.